Time check nga tayo guys. It's already 2 a.m. ng madaling araw. So ganito ang buhay dito sa Qatar ng gabi. Buti na lang hindi gaanong mainit. Ayan, kasama natin yung isang roommate natin, si Romy. Yeah. So, naghahanap-hanap lang kami dito ng pwedeng makainan, ganyan. Alam nyo ba guys, share ko lang sa inyo, no? Dito sa Qatar, meron din mga sikat na tindahan na nakapangalan sa Pilipinas, gaya ng Kabayan Store. Ayan. Sa Kabayan Store guys, isa siyang grocery na puro kabayan yung makikita nyo. Yung kabayan na pagkain, like sardinas, mga dilata, mga ganyan. Tapos meron din silang mga daing na binebenta. Ayan, dito yan. Nandito na kasi tayo sa Doha guys eh. So, ito yung itsura ng Doha guys. More on city siya guys. So, dito sa Qatar guys, kahit 2 a.m. na na madaling araw, napaka-safe mo pa rin maglakad-lakad dito. Peaceful, walang mga snatcher, walang Google Pay sa'yo, walang mga hold up sa'yo. Ayan. Alam nyo ba guys, si Qatar, eh, isa sa number 1 na safest country. Pinaka-safe na country. Yan, number 1 yan. Walang krimen na nangyayari dito guys. Bihira lang siguro. Sobrang bihira. Ako. Ayan. Kaya kung gagawa ka ng krimen dito guys, ultimo kahit simpleng bagay lang, kulong ka. Matik yan. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga building. Ayan. Ayan, may dalawang espada dito. Kung pamilyar nga kayo dito, ayan, sikat din to na ano, landmark. Ayan, sa loob kasi niyan guys, papunta siyang souk. Ayan yun guys. Pupunta kayo sa souk. Sa souk kasi, doon nyo makikita yung mga souvenir, mga traditional item at traditional na pagkain. Pero dito kasi kami sa way na to eh. Nandito kami ngayon sa Alwatan Center. Yan. So wala, expect nyo na guys na wala kaming maaabutan na bukas na store kasi nga madaling araw na. Yan, madaling araw na kasi kaya sarado na yung mga store dito. So yung Alwatan guys, kung ikukumpara ko siya sa Pilipinas, siya ay isang Green Hills.
Puro gadget yung mga binebenta dito na napakamura guys. Ayan. Mga iPhone. Ayan, nandito nyo lahat makikita yon. Mga second hand, iPhone. Pero lahat 100% legit at original. So ayan yan, Alwatan Center. Ayan. Kung naghahanap kayo ng mga iPhone guys, try nyo to, yung Alwatan Center. Ayan. Mga accessories, lahat ng gadget nandito. So, ngayon lang kasi ako nakapasyal dito eh. Kasi nga kakalipat lang namin. Nakita nyo naman mga vlog natin, nasa disyerto tayo. From desert to city na tayo ngayon guys. Nasa city na tayo. So ito, pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan yung buhay dito guys ng madaling araw. So tignan nyo naman oh, Ultimo Wall. Napakalinis. Napakaganda. Oh. Sobra. Diba? Ganyan ang buhay dito sa Qatar. Alwatan Center guys. Ayan, sa loob niyan, puro cellphone, ang daming gadget diyan guys. Sobra. Talagang napakamura. Mura guys. One time kung nandito kayo sa Qatar, one time visit nyo yan. Madami kayong mga gadget na makikita dyan. Talagang magpipit sa mga dream phone nyo. Ano rin sila ng mga trade-in. Ayan. So, ayan. Napaka-peaceful dito guys. Oh. Sobrang tahimik. Di rin kasi kami makatulog guys eh. Kaya tamang lakad-lakad lang, muni-muni. Siyempre, day off ko naman tomorrow. Lugi siya kasi may pasok siya eh. <laughs> Tapos guys, sa mga gold naman, kung naghahanap kayo ng mga gold, ayan. Sky Jewelry, ayan. Kalyan, ayan. Malabar, Gold and Diamond. Lahat dyan, mura guys. So ayun, explore, explore lang tayo. At nagbabaka sakali lang din makahanap ng restaurant na ano, yung makakainan na masarap-sarap talaga, yung mga native na pagkain ganun, na dito mo lang makikita sa Qatar. Kaya konting explore lang tayo. Ayan. Ayun oh, doon din oh, sa Salam Supermarket. Mura din doon pre.
Gusto mo try natin doon?
Tara, tingnan natin rice cooker.
Oo. So ayun guys, maghahanap tayo ng rice cooker. Kasi nagluluto kami, di kalan eh. <laughs> Nakapagsaing ka na ba?
Hindi.
Di ka pa kumakain ng kanin?
Hindi nga. Ngayong buong araw, wala akong kanin.
Simula kahapon pa.
Oo.
Puta. Tinapay ka lang.
Tinapay, pansit canton.
Ah, kaya pala eh. So ayun, punta tayo sa Salam Supermarket. Ah, hypermarket ito. Ayan. Salam Hypermarket. Kaso paano tayo tatawid niyan?
Yun ang tanong.
Bawal pa naman basta-basta tumawid. Ay hindi, no? Tumatawid sila eh, no? Takbo tayo. Ayan, may nakita tayong bukas na shop dito sa Salam Supermarket. So ayun. Tatawid na tayo. Tangina, takbuhan to. Tara, pre, takbo. Buwis buhay.
Takbo, mga lodi!
Takbo! So ayan, dito na tayo sa may Salam Supermarket. Ah, hypermarket, sorry. Supermarket ba ako ng supermarket? So tingin tayo na mabibilan dito. Salam Hypermarket. Yan na, malapit na tayo. Tingin tayo rice cooker. Sana may mura tayong mabilan dito. Salam Supermarket. Uy, sarap hangin. Lamig.
Malamig din.
Oo. Ayan, nasa supermarket na tayo ng Salam. Chocolate. 11 riyal. 14 riyal. 5 riyal. Oh. Ayan. Ganito yung mga supermarket, hypermarket dito. Nasa taas ata yung appliances, pre. Kaya paakyat tayo. O, pang cricket, oh. Di yan pads. Pang cricket yan, baseball. O, ayan, nasa appliances section tayo. Naghahanap kami ng, ayun, rice cooker. Ayun, may nakita kami dito rice cooker. Eto. Eto na yung pinakamaliit. 69. So, kayo na lang mag-convert sa Pilipinas. <laughs>
Ano? Ito, magkano to?
So, sakit.
Ay, naku po.
Ayan siya.
Wala mag-presyo nilagay.
Ito, kailangan natin to para hindi na tayo maglabas ng extension para sa kettle. Ito may 13 pre. Oh. Ayan, mga extension. Ito pre, 6 real. Bili tayo nito para sa kettle. Para hindi na natin labas lagi yung ano, extension.
Pwede din. Hindi, yung isa. Meron tayo. Meron na tayo doon.
Alin, meron ka ba?
Sa electronics, meron na doon.
See?
Sa electronics, sa atin.
Ito. Ano to? Plancha. 45 real. Dami nga dito. 49.
45 lang.
Saan?
Yung mga. Ang tanong, magtatagal kaya ito?
Oo. Ikaw, bibili ka ba? Kasi ako parang magtsatsaga pa ako sa ano eh. Mahal din kasi eh. Mabibigla yung pera ko dyan.
Wala ka ng rice cooker?
Hindi, meron akong lutuan. Ikaw, may pressure cooker oh. Ayan lang ko alin, diba? Mas mura, sa tingin mo, mas mura dito, no? Ito, basurahan. 11 real lang, oh.
Sampayan dito, oh.
Asan?
65 ba?
Mahal naman. Ayan. Ito. Ito, maliit lang, oh. Oh.
Literal na 10 lang.
16. Oh, 13 lang, oh. Oh. Oh.
O dito 12, aray ko.
Ayan na lang. Para makapag ano. Ito, 10, oh. Ito, oh. Oh, ikaw lang naman, eh. Oh. Ayan. 10 real. So, nasa 150. Oh, ito, 7. Oh. Pwede ka na dito.
Ito, may comforter din, oh. Ay, ito ang kailangan ko, pre.
Alin?
Sa sabaw. Tangina, 10 real. Mas pa sa ano, babasagin kasi ito eh. Ito, 5 real. Bili kaya ako.
Sakat.
Ito, sangkalan.
Baka mag-promo. Sayang kasi nung nag-promo.
Hindi, kailangan ko ng ano eh. Ano ang mabibili natin ngayon? Toast bread. Biruin nyo guys, oh, may bukas pa. Alas, ano, alas 2. Ayan oh, pamprito. Non-stick.
Meron akong ano doon tuwali na nabili.
Magkano naman nabili?
Kalimutan ko. Ay, ano yun? 20 plus. Plus.
Atos din oh. Yung Campus. Campus ay iba pala. Caliber pala. Kala ko campus. <laughs> Caliber. All caliber. Yan, mga sapatos. Hirap mamili guys pagka nagko-convert. Wala ka talagang mabibili pagka kino-convert mo. Ako kasi pag di pa kailangan, hanggat di pa kailangan talaga, di ako bibili. Yung mga kailangan lang talaga. Hirap kaya bumili. Ayun, may mga speaker din dito. Ayan, blower. Ayan siya. So, ayun. Magkano to? Oh, 24 real. 19 real. Diba? Blender. Tingin tayo sa blender. Meron 69 real. 105 real. Oven. Sa mga naghahanap ng oven. Meron silang 260 riyal and then 659 riyal. Oh, meron din washing 99 fully auto. Yan siya. Ito may mga kettle dito. Yan. Bagahe din oh. Ayan. Kasi titipid pa talaga ako. Kakapusin ako ng isang buwan, ala pa ako sa kalahati. Oo. Ma-GGG. Ito mga bigas kaya. Sa bigas. Ito may mga 23 riyal. Jasmine rice kasi yung ano na <laughs> jasmine rice. Basmati rice. So 22 riyal guys. Basmati rice. Oh, mga meat oh, frozen meat. Ay, frozen fish. Ayan oh, hindi ko alam matawag dyan. Oh, lalaki oh. Parang bangus. Di kasi ako maalam sa ano eh, isda eh. Oh, lalaki oh. Ano kayong luto dito? Ganito ang night time pag may bukas pa talaga na ano. So parang hindi naman ako umuwing ano, walang nabili. Bili na lang tayo ng ginza. Ginza. Ito masarap to. Ginza. Alright. Ginza guys. We are buying ginza.
Ano ba?
Para di naman tayo muwing sawi. Eh, the best talaga yung kinsa. Sobrang the
Sa halagang 10 real, may kaldero ka ng maliit.
Di ba? Parang ano eh, feeling ko parang nasa Manila lang ako eh. Pero malaki yung diferensya guys ha. Alas 2 na ng madaling araw guys. Nasa city tayo ngayon guys. Sobrang saya. Yung mga una nga, disyerto lang yung pinapakita ko sa inyo ngayon. Ano na, city. Pagka hindi nakisama na yung panahon guys, di na talaga mainit. Papakita ko sa inyo kung gaano talaga kaganda si Qatar. 100% solid. Wala kang makitang kalat oh. Oh. Linis talaga. No?
Lalo na pag napunta ka ng souk, sa may Souq Waqif, linis dun. Tapos sa mga ano, Msheireb, mga ganyan, Lusail, ay nako. Maganda dun guys. Papasyal ko kayo, huwag kayo mag-alala. Mainit pa kasi ngayon, talagang nagkukulong lang ako ng kwarto guys. Talagang ano kasi, ang summer kasi dito guys, di mo kayang tiisin na mag-stay sa labas. Sabi ko sa inyo. Alam nyo yung ano, nag-ano kayo bonfire. Tapos yung malapit kayo sa apoy, ganun. Ganun kainit. Yung malapit lang kayo, yung ito, tapos andyan ka lang, na mga siguro mga isa't kalahating dipa. Ganun. Ah, ganun. Ganun yung ano, ihip ng hangin sa sayo. Ang init. So ayun, pabalik na tayo ng accommodation. So yun lang naman, hanggang dun lang yung ginala natin for today's video. Siguro sa mga susunod na video guys, request lang kayo, sisingit ko yan. Talagang papakita ko sa inyo yung mga curiosity nyo. Kung ano yung mga ano, maganda dito, ano yung mga masayang gawin, ganun. Iisa-isahin natin. So limited lang kasi yung ano natin dahil pang closing tayo. Alas 12 kasi yung uwi natin. Tapos sabayan mo pa ng panahon, mainit. Summer kasi dito, August. May init pa to. Ayan. So yun oh, gaano kalinis. Linis dito guys. Malayong malayo sa bansang kinagisnan mo. Ang linis at disiplinadong mga tao. Lahat dito nasusunod na batas. Lahat ng batas nasusunod. Ayan. Ayan siya. So ito yung Kabayan Store. Kabayan Store. Nakaka-proud no guys na sa ibang bansa may makikita kang Kabayan Store. Ayan. Ayan siya. Isa sa mga binibilan natin dito rin kasi ako namimili. Siyempre parang pagka bumili ka kasi sa ganito, nasa comfort zone ka ng tindahan eh. Ayan. So mura, saka hindi siya nalalayo sa presyo ng Pilipinas. So ayan siya.
Kung alam nyo to, ayan, bili lang kayo dyan. So may mga ganito dito sa ano, Qatar. Marami. Kahit nga mag-order ka sa KFC, may pangalan, Kabayan. Kabayan. Dami kaya ang Pilipino din dito sa Qatar. Kaya hindi Western Union. Ayan, kung magpapadala ka ng pera, oh, City Exchange, Western Union. Ayan. So tingin tayo magkano na yung palitan. Ay, hindi gumagalaw, hindi accurate. So, ayan siya. City Exchange. Ayan. Sa City Exchange, sa likod lang po kami niyan. Yan na po yung accommodation namin. Sa likod ng MRA Restaurant. Yan po ang accommodation namin. So, paano? Guys, sana nagustuhan nyo ang ating vlog for today's video. Ang gumala ng madaling araw. <laughs> Ayun. At mamili ng
Walay trabaho karon tay.
kaldero. So, yun. So, paano? Paalam. Bye-bye.